Good morning, good morning. Yan. Araw ng Miyerkules. Panibagong pasada. Anong ginagawa mo dyan? <laughs> May upuan naman dyan, no? Kape, kape. Bakit saan nagpatid pasahero mo?
Simbahan.
Ah, simbahan. Baka makaisang biyahe lang ako nito siguro. Oh, tama na yan.
Matagal din yan dyan, masasagi rin.
Ha?
Matagal yan dyan, masasagi rin yan. Araw-araw dyan dyan parking.
<laughs> Oh, yung isang kotse niyan, nasagi na yan nung ano eh, hinilot yung may-ari niyan. Ayan oh.
Oh, kakampo, ano? Wala pang taxi, madali. Umalis. Oh, grab yan, matagal tawagan.
Aalis na na.
Alis nga! Sige, layas!
Diyan ang pwesto niya eh.
Pero kung iba yan dyan,
Oo.
Oo.
Mamaya.
Ang
Daming bata dyan kanina, oh, mga binatilyo. Para may babae din eh.
Ay, ginagawa nilang ano dyan.
Sungkihan.
Sungki. Romansa sa mga eskwela. Yan.
Baka dyan na siguro binabanatan nila yan. Kasi madilim din kasi yan eh.
Ayan, nagpaano siguro na pagka ano, papakita naman kayo magwawalis dyan. Sinabi sa mga binatilyo. Ay, magwawalis dito mga binatilyo pag ano eh. Pero man hindi magsasabing ganun yan. Saan nila galing yan? Mayabang yung utak niya. Kababayan ko yan. Alam mo kung sino na dati.